Magandang hapon sa mga kahilig ko dyan. Especially ito kay Kahunter, ano. Ito pala yung sabi ko sa imo, sa'yo na paraan ko sa pagkuha ng pulot. Tingnan mo, napakaliit pa itong puno na to. Oh, ganito lang. Ito ang mabuting paraan sa pagkuha ng kanyang katas. Ah, katas ba? Ito. Tingnan mo. O, ano, ano bang sira doon sa puno? Oh? Na. Tingnan mo. Tingnan mo mabuti, kapatid. Yun ang sinasabi ko sa iyo. Na ga, ito ang gagawin mo para di masira ng puno ng pulot. Oh, tingnan mo. Oh. Ito oh. Oh. Tingnan mo. Ganito lang manguha ng pulot. Ito yung ibang tao. Yung sa akin ganito. Oh. Klaro ba? Oh. Ganito lang ang gagawin ninyo pag manguha kayo ng ano, pulot. Oh. Marami-dami na. Tingnan mo. Tingnan mo pare. Ano bang sira dyan? Tapos ilagay natin dito sa pulot. Mm. Ito yung ito na yung paraan ko sa pagkuha ng pulot. So dito naman tayo sa, kapi, sa kabilang puno. Ito oh. Medyo mataas. Hmm. Tingnan mo kung anong nasira ba yan. Yun ang sabi ko sa'yo. Tingnan mo. Oh. Tingnan mo. Panoorin mo mabuti pare.
Huwag kang masyadong magmamagaling. Sinasabi mo eh, bawal ang bobo sa Facebook. Sinasabi ko lang, wag, wag sirain ang puno. Katulad yung ginagawa mo. Ito lang ang gawin mo. Sana matuto ka na. Huwag mong sabihin mas magaling ka. Kasi dito sa mundo, iba-iba yung tao eh. Hindi porkit may nalalaman ka na ikaw na ang pinakamagaling. Hindi. Hindi ganun. Kung pagalingan lang ang ano, kung sinong bobo. Sinasabi mong bobo, huwag kang magsalita ng ganyan sa kapwa mo tao, bobo. <laughs> Wala naman sa mukha mo yung magaling at matalinong tao. Mukha mo. Huwag kang magsasawang manood. Para lang to sa'yo. Ito na video. Maraming salamat sa iyo, Kahunter.